Paano magpalit ng rear brake pad sa Maxie four hundred? Sasabihin ko lang po na hindi ako mekaniko at eksperto dito. Pwede nyo lang po paggayahan kung mahilig kayo magkatikot. Una, tanggalin ang tambutso. May tatlo nut na humahawak sa tambutso. At may isa namang tornilyo na nagho-hold sa pipe. Pwede nyo na ring linisin muna para maayos. Tanggalin ang dalawang tornilyo sa disc brake na nagko-connect sa swing arm ng motor. Tanggalin ang dalawang screw sa brake fluid reservoir para sumingaw ang pressure. Para matanggal ang lumang brake pad, kailangan nyong tanggalin ang Allen type screw na nagsisilbing guide sa brake pad. Bale dalawang Allen yon, una yung cover, sa loob may Allen rin para naman sa maliit na tubo na slider ng brake pad. Sunod niyong alisin ang tornilyo na nakahawak sa swing ng disc brake. Pagkatagal ng lumang brake pad, linisin ito at bahiran ng konting grasa sa mga area na nag-slide ang brake pad at yung stainless na tubo na nagpupush sa brake pad. Sikwatin ng screwdriver ang stainless na tubo upang pumasok ito sa loob ng sagayon kapag nilagay ang bagong brake pad, malaki ang space sa pagitan nito at hindi tayo mahirapan sa pagsasalpak sa rotor disc. Ilagay ang bagong disc brake ayon sa pattern ng pad sa disc brake. Ipasok ang tubo na Allen type at higpitan ito. Pati na rin ang Allen type cover screw. Itornilyo na rin ang swing ang disc brake. Isalpak ng maayos ang disc brake, siguraduhin na nakapasok ang rotor disc sa pagitan ng brake pad. Ibalik ang dalawa tornilyo ng disc brake. Ibalik ang tatlo tornilyo ang tambutso at clamp. I-screw muli ang cover ng brake oil reservoir. Maraming salamat sa inyong panonood.